Bigla na lang pong nagsusuka na siya pag uwi namin sa bahay namin. Nagpasya na po sila papa ko, manghiram na po ng ambulance.
Nagpa siya na lang po na itrabis kahit wala pong nurse na kasama yung Travis, wala pong oxygen.
Walang oxygen.
Doon po nalagutan ng hininga yung bata.
Sa Travis na.
Sana po kung nung alas 7 pa lang po, ginawa na nila ng paraan, pinahiram na po nila.
Yes po. Opo, ma'am, isang action lang naman yun, ma'am eh.
Sana alas 10 pa lang po nasa Manila na yung bata.
Opo, ma'am.
Paninandigan po ni doktora yung sinabi niya sa pinsan ko noon na kahit kailan di na kayo makakahingi ng tulong.
Opo,
Pinanindigan niya pong wag kaming pahiramin.
Hindi ko po pinupersonal yan. Baka gumagawa lang po siya ng multo niya, ma'am. Ma'am, wala po. Hindi po nila dinala ang bata.
Ginawa pa pong katatawanan yung burol ng pamangkin ko na nagtatanong pa kung may sopas na ba.
Ipapatawag po natin sila Mayor din po para magkaharap-harap po tayo, ma'am. Malaman po nila yung sakit na nararamdaman po ninyo.
Una po, ma'am, nakikiramay po ang programa sa nangyari po sa inyo po nga anak at pamangkin po. Maaari niyo po ba kaming makwentuhan, ma'am? Gaano na ho ba kayo katagal na pumupunta doon sa RHU para manghiram o pumunta doon para i-avail yung mga services na binibigay po nila?
Yun pong regarding po sa medical certificate po. Since ano pa lang po siya yun, maliit pa lang po siya, baby pa lang po siya, pumupunta na po kami doon.
Okay.
At alam din po niya yung case ng bata ever since po nung maliit pa.
Mm.
Dito lang po kami nanghingi ng medical certificate mga 3 years ago na po or 4 years, mga ganun po katagal.
Okay.
Kasi nga, parang tulong na rin po sa financial ng bata po.
Okay. Ma'am, ano ho ba ang sakit po ni baby?
Congenital heart disease po. Tapos ang case niya po is DORV.
Okay. Ngayon po, ilang beses na ho kayo nakahiram ng ambulance po sa RHU?
Meron po, ma'am, yung susunduin po galing ospital ng Bataan, yung pamangkin ko. Nanghiram po sa kanila, pero dumaan pa po sa kapitan namin kasi nung nalaman niyang siguro kami yung nanghihiram, ayaw niya pong magpahiram. Sabi niya na nagpatulong. Ngayon si kapitan po ang pumunta, sabi ni doktora, sa susunod na maghiram kayo, wag niyo nang ipadaan-daan kung kanino-kanino, kung sino yung kamag-anak. So pumunta po si mama ko at saka yung isang kapatid niya, si auntie ko. Tapos sabi niya, bakit daw dinadaan pa sa kapitan? Kasi po, talagang hindi po kami nakakahiram. Every 3 months po, nagpapacheck up yung pamangkin ko sa Manila.
Commute.
Nagko-commute po sila. Hindi po sila nanghihiram. Na kung tutuusin, pwede naman po dapat.
Nung mag-11 na po nakarating sila papa ko tsaka yung bayaw ko po dito eh, nung 11, tumatawag po ako kila mama.
Mm.
Manong lagay na ng bata, sabi niya, anak, ano na lang, may Travis dito, wala tayong driver, maghahanap pa ng driver. Doon ako naiyak, ma'am, kasi ang hirap, hindi mo alam saan ka hahanap ng, hindi mo alam saan ka lalapit.
Mm.
Gustong-gusto niyang mabuhay. Sabi niya nga nung alas 7 ng gabi pa lang, siya pa nagsabi, madalhin niyo na ako sa doktor. Sabi nung bata, ma'am, sorry po naiyak ako.
Mm. Mm.
Alas 7 po, sabi ng bata, dalhin niyo na ako sa doktor, mama. Siguro naramdaman niyang hihina na siya.
Mm.
Nung 11 na dumating na yung papa ko, sabi po nung bata sa kanya na, sige, kung ayaw nila tayong pahiramin, mag-commute na lang tayo.
Mm.
Sabi po nung anak ko, 10 years old siya, ma'am, pero yung isip niya, gusto niya pong naiyak ako.
Ilang taon na po yung anak niyo, ma'am? Mm.
Kasi sabi ko, ano, kung may pagkukulang man kami, ginawa namin talaga lahat eh.
Mm.
Nung time po ng 11 na yun, ma'am, na wala nang napala, sila papa ko na umuwi nun.
Mm.
Sabi ko, ma'am, maghanap kayo ng ano, katukin. Kinatok po nila lahat, kasama po yung kapatid ng mama ko.
Mm.
Kasi nasa Olongapo po, hinihintay ko na lang po silang daanan nila ako doon eh.
Mm. Mm.
Kinatok po nila lahat ng kilala nilang driver. Ang hirap po maghanap, wala po mahanap.
Mm.
Nung Travis na ginamit po, doon na po siya nalagutan ng alas 3 po ng madaling araw.
Mm. Nasaan lang pong lugar kayo nun, ma'am?
Ano na po yun? San Marcelino po.
Mm.
Sabi ko nga, mami, kung...
Siya pa pong umakyat sa Travis.
Ah, gano'n.
Opo, siya pa pong umakyat, hindi siya binuhat. Kagustuhan niya sana talagang mabuhay pa. Kagustuhan niyang pumunta ng ospital. Yun nga lang po, hindi kasi ganun karami yung pera namin na anytime na gusto namin pumunta ng ospital, mayroon po kaming matatawag na pangbayad doon sa magdadrive, panggasolina ng ano.
Opo.
Pero po yung Travis, willing po si Kapitan na pinahiram na hindi po siya nanghingi ng gasolina ng ganyan.
Opo.
Siya po talaga yung nagpapahiram lagi pag kailangan ng mga nung pinsan.
Opo, lagi po yun. Si Kapitan po yung laging tumutulong sa amin sa sasakyan. Kaya wala po akong masabi sa kapitan namin. Yun lang po talaga yung laging takbuhan namin. Tsaka ma'am, sa totoo lang po, sabi ko nga po ma'am, sa mga nagsasabi po na, hindi, oras niya na yan, baka may taning na yan.
Okey.
Baka, ma'am, sabi ko ma'am, nilalaban po namin yung buhay ng anak ko ma'am.
Mm.
Huwag po nila sanang bigyan po ng limitasyon o ano kung kailan po ibibig ko hanggang kailan siya dito sa mundo. Kasi ma'am, sabi ko nga ma'am, kung napahiram niya po kami ng ambulansya at if ever na makuhanin siya talaga ni Lord sa amin ma'am, wala pong maririnig sa amin ng doktora, ni wala po kaming sasabihin na hindi maganda sa kanya.
Mm.
Kahit siguro ma'am na magalit siya sa akin, pero andun yung pagpapahiram niya po ng ambulansya ma'am. Wala po siyang maririnig kasi andun po na tumulong siya eh. Malagutan man po siya ng hininga doon sa mismong ambulansya, wala po siyang maririnig sa akin kasi tumulong sila. Pero ma'am, hindi eh.
Ano ang nakikita ho ninyong pagkukulang?
Yun po sanang mabilis po na action ma'am. Yun sanang ine-expect po namin na manggagaling na mabilis na tulong dahil nga po since emergency po yun, ine-expect po namin yung madaling pagpapahiram. Hindi po yung napakarami pa pong rikititos. Andyan po kasi yung nurse na itawag niya po sa doktora, tapos mamaya lalayo pa po siya. Tumagal po ng tumagal yung pag-uusap na at the end, wala naman po pala kaming mapapala talaga.
Mhm.
Okay, ano ang gusto niyo pong mangyari?
Ma'am, sa akin po kasi gusto ko po talaga silang maturuan po ng leksyon. Kung about po sa batas, kung ano po yung maging ano ng LGU, kung ano po yung maging ano. Kasi sa amin po talaga, masakit po yung nangyari, ma'am. Nawalan po kami.
Mm.
Nawalan po kami, ma'am, ng mahal sa buhay. Napilit po namin sanang inilalaban. Kung bibigyan pa siya ng 2 taon, 1 taon, malaking bagay na sa amin, ma'am. Kung talagang yung buhay niya, ma'am. Kasi sabi ko nga po, nilalaban namin.
Mm, mm.
Sana po, ma'am, mabigyan po ng katarungan.
Mm.
Hindi lang po yung anak ko kasi marami na po nagrereklamo. Bunso, ginawa namin lahat. Alam mo yan, anak ko.
Mm.
Kung meron man kaming kulang, kung meron ba kaming pagkukulang that time, kung may mali kami sa nangyari na dapat sana kami na lang yung nagdesisyon, na hindi na kami lumapit doon, tumagal pa.
Hmm.
Tawarin mo ako, anak, kasi gustong-gusto niya mamabuhay eh.
Mm.
Ang sa akin, ma'am, kasi ma'am, masaya na po siya sa tingin ko po. Masaya na po siya ngayon nang nilalaban na lang po namin yung hindi na po maulit sa iba tong nangyari sa anak ko.
Mm. Okey.
Hindi ka mawawala sa puso namin, anak ko. Lagi ka nandito sa isip at puso namin. Buhay ka para sa amin. Alam ko masaya ka na dyan sa langit. Wala nang sakit dyan. Pero yung laban namin, alam kong sinasamahan mo kami.
Wala akong sinabi, anak ko, na huwag mong ipahiram ang ambulansya. Ang sabi ko sa kanya, kumbinsihin mo na ilipat siya, dalhin siya sa PRMMH kung sinasabi nilang emergency yan, tala. Hindi ko sinabi na huwag ipahiram. Ang sinabi ko, kumbinsihin. Kasi ang ano ko doon, baka kasi kagaya nung sinasabi mo sa Facebook na may personal na tayong alitan. Ikaw siguro, anak ko, may personal kang grudge sa akin. Kasi yung pinipilit yun na alas 7, andyan si doktora, makakapagpatotoo. Andito rin kung mayroon kang log call, mayroon din ako dito.
Mayor, wala po siyang inoffer sa akin na kunin yung pasyente. Wala pong ganun po. Ang sinasabi lang po niya sa akin, kung iintayin daw po kayo, kailangan po kasi yung sinasabing pipirmahan eh. Hindi ko naman po naintindihan yung sinasabing pipirmahan, yun siguro yung trip ticket eh. Di nung time na yun, dahil sa wala po ako talagang choice na magkakaroon kami ng ambulansya, nung time na yun, nagpaalam na lang po ako sa kanya, thank you na lang po pala, nurse. Thank you na po. So, umuwi na lang po kami na malungkot kasi no choice talaga. Yung talagang kailangan na po sana talaga ng emergency. Siyempre, ambulansya. Eh, wala akong magawa. Kaya sabi ko naman nun, eh, maghanap na lang po kasi siguro kami ng ano, kaya Travis na lang po.
Assessment.
Kaya yun, yung Travis lang na ano namin. Ngayon, problema po, Mayor, wala po kaming driver. Kaya na inabot na naman po ng mga alauna. Di pa alis na po kami. Nung bago po mag San Marcelino, inabutan na po yung apo ko. Hawak ko po. Doon po sa kamay ko namatay yung apo ko.
Kinakausap ko si doktora, nagdagdag nga ako ng isang doktor, nagdagdag din ng nurse dahil para nga sa health services dito sa bayan ng Cabangan. Siguro pag natapos to, pag-uusap at marinig ko yung magkabila, sasabihin ko kung ano yung gagawin namin action. Makakaasa kayo na meron at meron pong action na mangyayari.
Ganito po kasi yan, Mayor eh. <clears throat> May dalawang karanasan din ako dyan tungkol sa ambulansya. Una po, may pamangkin ako na buntis. Mag-ina yun madaling araw. Pumunta dyan sa infirmary. Buntis yun na manganganak. Bakit po kailangan pang ipatawag nyo yung Travis na maghatid sa ospital? Ay samantalang dalawa naman yung ambulansya dyan. Kung natatandaan nyo yun. Then, ang sumunod pa doon, asawa ko naman.
Ang daming reklamo.
Dinala ko po dyan madaling araw or siguro mga 2:00. Chinik up nyo, gusto nyo i-refer nyo sa ospital. Bakit sinabihan ako, ewan kung sino po sa inyong dalawa, ma'am, nagsabi sa akin, nakukunin yung Travis sa kapitan. Bakit di nyo kunin ang Travis sa kapitan? So nagpakilala po ako sa inyo. Ako po yung kapitan. Anytime makukuha ko po yung Travis. So umuwi po ako kung kinuha yung Travis. Sabi ko, ma'am, pahingi ng referral. Ako na lang magtatakbo ng asawa ko. Nung nakuha ko yung Travis, ayaw nyo nang ibigay yung referral, itinakbo nyo rin ng ambulansya.
Ihahatid ko po kayo pero hindi ko po kayo aantayin kasi pag may dumating pong emergency, wala po yung ambulance. Kaya kung pwede po, pwede kayo magpasundo sa Travis.
Ano.
Yun po ang sabi ko sa inyo nung time na.
Wala pong problema yung pag-uwi, ma'am. Ang immediate action po natin dyan kung emergency is may hatid sa ospital. Discretion na po ng pasyente mamaya kung magpapatulong ulit na pasundo pauwi yung pasyente. Pero sa amin, sa Travis namin, sila po, sila ang buhay na witness. Dalawang bisis o tatlong bisis namin tinakbo sa Manila through Travis dahil malakas pa yung bata noon. Hindi kami lumalapit dito. One time nung nasa ospital sa Balaga, yung anak na gusto nang umuwi, lumapit po ako sa iyo, doktora. Ano po ang sabi niyo sa akin, doktora? Papuntahin mo ang kamag-anak.
Kap, sabi ko, Kap, anong oras po susunduin at sino po yung pasyente? Hindi mo po ako masagot. Kaya ang sabi ko po sa inyo, kaysa tatawagan mo pa siya, Kap, papuntahin mo na lang po yung relative dito para maayos din po yung trip ticket. Kasi manunundo po yan. Hindi po urgent yan. Babasahin po natin doon sa, kasi ini-issue natin ang trip ticket. Yung trip ticket naman po talaga ang kahit saan po. Pumunta ka sa hospital, emergency, sa provincial hospital, magbabayad ka pa ng gasolina ng hospital. May protocol po talaga tayo sa paggamit ng ambulansya. Ang kwan po dyan ay trip ticket, di po ba? Kayo gumagamit din po kayo ng trip ticket.
Para pruweba po yun na idinidispatch nyo yung ambulance. Yun din po ang gagamitin nila pagka nag, ano sila ng gasolina eh, na ginamit po yung trip, yung ano. Tapos para kung pong may nangyari sa pasyente o nadisgrasya sila, mayroon kaming dispatch order. Yun ang sabi ko sa inyo, Kap. Kaya pumunta naman sila, hindi ko po alam na siya yung relative. Kung wag mo akong isyuhin sa ganun. O ang sabi ko doon sa relative, anak ko, sa susunod na manghiram kayo ng ambulance kung manunundo or magpapa-check up, kasi elective yan. Magpaalam na lang kayo, diretso na lang kayo dito sa birthing clinic. At para po ma-schedule. Kasi kung may nauna sa kanila na nanghiram ng ambulansya, kasi yung ambulansya, dalawa po yan. Yung isa ay pang-emergency namin, yung isa ay pwedeng pang pa-check up or pang-sundo ng patient. So kung may nauna po sa kanila, wala sila na, uy, kung naunahan po sila. Kaya yun po yung sinabi ko sa kanila, wala naman pong issue doon. Akin yun.
Hindi po issue yun, ma'am. Ang doktora, ang sinasabi ko, ako po ang unang lumapit po sa inyo.
Yun po. Opo. Kaya nga kasi nung
Nasabi ko, madam, pwede bang makahiram ng ambulance at yung pasyente namin sa Balanga ay imayuwi na.
Opo. Hindi ko naman po sinabing hindi.
Huwag niyo sabihin hindi ko kilala at hindi ko kilala yung pasyente niya.
Opo, pero ang tinanong ko po kasi, anong oras?
Eh, constant ko pong pasyente yan na dinadala sa ospital eh.
Yes po. Ang tinanong ko po yun, huwag niyo po akong aanuhin.
Ang sinabi niyo lang po, malinaw lang, papuntahin niyo yung kamag-anak ng pasyente. Kung tinanong mo ako, doktora, alam ko pong sagutin
Yun ang una kong tanong.
Ayan po yung mama ko.
yan. Kasi constant
Ayan po
Tinanong ko po
na pasyente ko po
yung
yan.
sila.
auntie ko, siya po yung pumunta.
Kuminsan kasi, yung dating sa amin na nangangailangan, kuminsan, hindi kami nabibigyan ng salitang maayos.
Sir, wag na po nating palakihin.
Para malaman din ni Mayor, maaaring hindi po niya alam kasi yung iba eh, na nangyayari.
Hindi ko sa ambulansya kasi.
Hindi niya talaga alam.
Doktora, sa tingin ho ba ninyo sa mga staff ho natin sa RHU, may naging pagkukulang ho ba sila sa pagtugon ho sa emergency na situation po ng anak po ni Ma'am Jeanette?
Hindi ko i-deny, nagkaroon ng misunderstanding. May on our part siguro may pagkukulang, hindi ko madideny yan. Yung ngayon sinasabi nila na persistent, yung in-insist. Siguro yun lang yung pagkakamali namin kasi parang nasanay din po kasi na pag nag-offer sila ng service at kukunin at hindi naman nag-respond yung relative. Talagang hindi na rin talaga, yun yung kulang siguro doon. Hindi nila talaga yung in-insist na susunduin namin kaya ayaw mo o gusto mo. Yun lang siguro yung pagkukulang on our side. Pero ang intention naman din nila talaga doon sana ay kuhanin ang pasyente. So yun lang siguro yung pagkukulang na hindi talaga nila in-insist na whether you like it or na dalhin dyan or hindi, yun yung pagkukulang. So yun lang naman, tinatanggap din naman namin yung pagkukulang namin. It's a lessons learned to us.
Narinig ko naman yung magkabilang panig. Eh, mayroon naman kaming Grievance Committee. At makakaasa po kayo na mapag-uusapan agad namin at makakagawa kami ng aksyon. At sana itong pangyayaring ito ay hindi na maulit.
Namatayan din po ako ng anak diyan po sa birthing clinic po. Manganganak na po ako noon pero pinag-antay pa po nila ako ng ambulansya po kasi ibabiyahe daw po ako sa iba at nag-dry labor daw po ako. Kakaantay ko po sa ambulance kasi magpapapirma daw po. Ang tagal po sobrang nag-antay. Hindi ko na po talaga kaya, kaya pinanganak ko na po yung baby ko. Paglabas po ng baby ko, wala na po siyang ano, kumbaga nirevive po nila pero hindi na po kaya. Siguro po kung napaaga po yung pag-ano po ng ambulance, buhay pa po siguro yung baby ko. Nung pagkatapos ko po nun manganak, tawag po ng tawag sa amin si Dr. Abadilla po. Gusto po niya na yung binigay po sa amin na death certificate ng anak ko po kasi wala pong cause of death. Gusto niya pong papalitan. Ngayon po, nung pumunta po kami nung asawa ko, pinagalitan niya po yung asawa ko, eh, ang daming tao po nun. Sabi niya, ang tagal-tagal na bakit hindi niyo pa dinadala yung death certificate? Ang gusto po niya, papalitan po ng kulay pink daw po kasi yung baby ko daw po sa loob pa lang ng tiyan is patay na.
Ano ang gusto niyo po na mangyari po?
Gusto ko po sana, Mayor, palitan na po yung mga ano dyan. Tsaka wag po sana silang mamahiya. Hindi po porket mga mahirap kami, humihingi kami ng tulong sa kanila. Kung paipahiya na po nila kami, ganun-ganun na lang.
Yun nga po, first time ko po nagpa-check up ng anak ko dyan. Ngayon nung anak ko po na ang putla na po ng palad tsaka ng labi, tapos yung hinga niya po talagang alanganin na. Gumaganon na siya. Tiningnan lang po siya nung nurse na nasa lubong namin. Tapos sabay-sabi po nung nurse na mayroon pa kasing appointment si doktora, sabi niya, tsaka maabutan na rin kayo ng cut-off, sabi pong ganun sa amin. Tapos binaliwala na po niya yung anak ko. Imbis po sana na bigyan lang nila ng first aid.
Yung anak ko po eh, nilagnat po siya ng mag-11 na po ng tanghali. Dinala ko po siya dyan sa center. Pagdating po namin dyan, hindi pala schedule po ng check-up. Ngayon, si Doktora Abadilla po mismo ang nakakausap ko. Sabi ko, magpapa-check up po kami. Ang salita niya po sa akin, sabi niya, dapat dinala niyo yan yung araw ng check-up ng mga bata kasi hindi pwedeng ihalo-halo daw po yung mga ibang check upin. Eh kasi po, sabi ko, doktora, ngayong oras po kasi nilagnat yung anak ko, hindi naman siya nilagnat nung araw na yon. Opo, eh nung oras po na yon, dinala ko. Di, nung sabi niya, ano palang akala niyo sa amin, hindi na kami kakain. Kasi dumating na po kami 11:25 na po eh. So ang ginawa ko po, na dahil nung gano'n na sinigawan niya na ako, yung anak ko po nakahiga na doon kasi talagang nanginginig na yung anak kong babae. Pinatayo ko yung anak ko, kinuha ko na lang po. Sabi ko, hindi na po kami magpapa-check up. Kung hindi man siya mapalitan dyan na ano, baguhin naman po sana yung sistema na hindi yung porke nasa mababa kami, kailangan na kaming sigaw-sigawan na parang napapahiya rin kami.
Ang ano ko lang, Mayor, case dyan sa RHU, yung pakikitungo nga din nila sa tao. Sila mangipahiya. Nagpapareseta daw ako at dadalhin ko sa Kapitolyo kung saan politiko ihingi at ipambibili o ipambabayad lang sa utang. Sana, Mayor, wag naman ganun. Wala akong pinag-aralan pero marunong akong makisalamuha sa kapwa ko. Sana po wag lang ganun na mangingipahiya na porket may pinag-aralan, ganun na.
Di ba po diabetic patient ako? Inutusan po ako ni Dr. Sinoro para kumuha ng PWD. Opo, kasi ang mahal nga po ng insulin. Nung pumunta po ako sa kanya, naayos ko na lahat. Tapos po, nag-ano na ako ng picture, ni-interview na ako sa DSWD. Pirma niya na lang po ang kulang. Nung in-interview niya na ako, sabi niya, ay Ning, hindi ka pa pwede kasi hindi pa sira yung kidney mo at saka mata mo. Sabi ko, maraming salamat lang po, doktora, hindi naman po ako nanghingi ng pera sa inyo. Pirma niyo lang po ang kailangan ko. Halos lahat, mapa-birthing clinic, mapa-center natin, napakasungit nilang lahat.
Fully na po si ate ko. Ang takbo pa po nila ng hospital. Ngayon ang ano po nila, madugo daw po, mataas ang BP ni ate ko. Ang ano ko po sana, ilabas muna si baby bago tinakbo si ate. Kung talagang kay ate ko yung problema. Ngayon po si baby, pinapigil nilang umiri. Si ate ko, pinaside sa ambulansya, inipit dito. 15 minutes lang sabi nung nurse sa iba, sa mayor, 15 minutes lang. Delikado na, paano pa kaya yung biyahe ng 30 minutes iba to Cabangan. Ngayon po yung pamangkin ko, nakakain ng tae. Nakakain na ng tae, naubusan na ng oxygen sa katawan. 2 days namin yung survive. Manual pump po. <laughs> Manual pump. <laughs> Hinihintay. Yung masakit po, hindi pinakihintay-hintay po namin yun eh. Yung bata. Ayun, hindi na po kinaya ng katawan niya. Siyempre, 2 days lang yung baby. Dalawang tubo na yung nakapasok sa kanya. <laughs> Tapos wala pa pong available na ventilator doon. Yun, hindi ko po, yun, hindi po yun sa inaano namin. Yun dito po, kung sana nilabas na po sana dito. Sa infirmary pa lang. Hindi na po nasuffocate yung baby namin eh.
Ano nangyari? Bakit tumagal sa infirmary?
Ito pa po, sana po, sino po sana, mayor yung naka-duty, yun na po sana magpaanak. Emergency eh. Yun po ang ano, hindi po tinawag pa po kung sino yung naka-assign sa barangay. Dalawa pa po tinawag ni Bayaw ko, sinundo, mayor. Dalawa pa sinundo. Hindi lang isa, dalawa sinundo niya. Siya pa ang nagsundo.
Makakaasa kayo, yung sistema na yan, eh, kaagad-agad, mamayang hapon ipapatawag ko lahat sila. Lahat sila, makakaasa po kayo.
So ngayon po ma'am ay nandito po muli tayo sa Cabangan Municipal Hall para nga po doon sa susunod po na aksyon na inyong gagawin. So ngayon po yung nakatakdang araw para po kayo po ay makapaghain na ng formal na reklamo laban po dito sa mga empleyado ng LGU.
Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po. Nandito po kami sa munisipyo, kagagaling lang po namin doon kay Vice po dahil wala pa po si Mayor. At nakapaghain na rin po kami ng mga reklamo din po namin at reklamo po ng mga ibang mga residente po na meron din po reklamo kay Doktora. Aantayin na lang po namin yung magiging resulta kung ano po yung magiging hakbang na gagawin po ng mayor namin. Maraming salamat po at God bless po sa programang ito. Thank you po.
Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap.